Samantala, ang pilot launching ng Intervention Monitoring Card o I M C. Ito'y para naman sa fertilizer assistance para sa mga farmers natin dyan sa Nueva Ecija. Makibalita nga tayo mula one oh five point three Radyo Natin Guimba kay Armi Carranza. Miss Armi, good morning.
Yes, good morning, uh, Miz Cheska at lahat ng ating uh, listeners nationwide. Dito sa Nueva Ecija, isinagawa ng Department of Agriculture, partikular ng uh, D A Central Luzon, ang pilot launching ng paggamit ng Intervention Monitoring Card o I M C para sa pag-claim ng fertilizer assistance ng mga magsasakang nakarehistro sa R S B S A o Registry System for Basic Sectors in Agriculture sa bansa. Ginanap ito nitong nakaraang Martes sa Barangay Bibiclat sa bayan ng Aliaga. Nasa isandaan at dalawang lokal na magsasaka ang tumanggap ng I M C. At sa halip na vouchers, dito na idadaan ang interbensyon ng ahensya para sa abono. Layunin ng tanggapan na mapadali ang pagbibigay ng assistance para sa mga magsasaka gamit ang nasabing e-wallet o I M C na isang U S S C A T M card at mas magiging accessible na sa mga magsasaka ang pagkuha ng kanilang assistance. Samantala, may mensahe naman si D A National Rice Program Director Unicoles Manalo sa mga magsasaka na nabigyan ng I M C sa araw na ito. Ang matatanggap na assistance ay laging gamitin aniya sa tamang paraan at uh, kunin sa tamang panahon, mapa-fertilizer man ito o cash grant. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Miss Armi, ulitin lang natin yung detalye. Yan ba ay one time o tuloy-tuloy na? At sino-sino yung uh, qualified dyan? Kasi parang sinabi mo mas mabilis kung meron silang hawak na card, ano? Mas mabilis yung pag-distribute ng parang uh, ayuda o assistance sa kanila.
Uh, every cropping po ito, Miz Cheska. Ito po yung fertilizer assistance na natatanggap ng uh, farmers na nakarehistro sa F F R S o yung Farmers and Fisher Folk Registry System ng D A. Uh, sa halip po na, kasi po dati, vouchers, papel, parang i-exchange, opo.
Mm-mm. Yes, yes.
Sa halip na vouchers, i-dadaan na nila sa A T M. So, i-withdraw po yung pera sa uh, U S S C card, tapos ibibili po nila or ipapalit nila ng uh, fertilizers sa mga accredited merchants.
Mm-mm. Ayon sa mga magsasaka natin, mas okay ba ito yung cash ang binibigay sa kanila kaysa voucher? Sure ba na kumbaga uh, sa una, sasapat ba yung amount dahil nagbabago yung ano eh, nagbabago yung uh, presyuhan?
Mm-mm.
Pangalawa, mapupunta ba talaga sa abono <laughs> o sa fertilizer?
<laughs> Ayun nga po yung isa sa mga nais nating uh, i, uh, itanong o i-verify sa uh, Department of Agriculture kung paano nila ito i-monitor at i-implement.
Mm-mm.
Sa message po ni nung uh, uh, director ng National Rice Program, uh, yung matatanggap na assistance, lagi daw po dapat Kung fertilizer, sa fertilizer po igagamitin.
Mm-mm.
I-verify po natin uh, once na siguro after ng noon itong uh, pagkaka-distribute nitong I M C na to, kailangan magkaroon nga ng uh, verification kung papaano po nila i-monitor na talagang sa abono nga po siya mapupunta.
Mm-mm. Oo. Oo. Baka iba ang maabonohan, Miss Army, ano?
Ayun. Mm-hmm.
Balitaan mo kami.
<laughs>
Maraming maraming salamat. Nakasama po natin ngayong umaga si Miss Army mula one oh five point three Radyo Natin Guimba.
Ah.
At ang balita na yan na uh, hatid sa atin ng uh, D A dun sa launching ng intervention ng uh, monitoring card na sana naman nga ay sa fertilizer talaga at maging sapat ha para sa pagbili ng kanilang fertilizer.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Oras natin sa buong Pilipinas, twenty minutes makalipas ang alas siyete ng umaga.